Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer para sa Abril 29, 2025. Sa araw na ito ng Abril 29, yakapin mo ang mainit na enerhiyang dala ng iyong likas na kakayahang lumikha ng ligtas at mapagmahal na espasyo para sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang kakayahan mong magbigay ng kapanatagan ay isang biyaya, isang uri ng lakas na hindi palaging nakikita ngunit damang-dama ng puso ng sinumang iyong inaalagaan. Isa kang kanlungan para sa mga napapagod, at sa araw na ito, pinapaalalahanan ka ng sansinukob na ang iyong likas na kabaitan ay may kapangyarihang makapagpagaling ng damdamin at makapagpaalab ng pag-asa sa puso ng iba. Sa pagsayaw ng enerhiya ng araw na ito, asahan mong ang iyong emosyon ay hahanap ng mga landas na puno ng pag-unawa at kahinahunan. May mga pagkakataong maaari mong maramdaman na tila ba may mga emosyon na pilit lumilitaw sa kailaliman ng iyong pagkatao, mga damdaming nagkukubli sa likod ng iyong mga ngiti, ngunit humihiling ng kalayaan. Hayaan mong ang kabaitan mong likas ay maging ilaw na gumagabay sa iyo sa gitna ng emosyonal na alon na maaaring bumisita ngayon. Tandaan mo na ang paghangang natatanggap mo mula sa iba ay hindi lamang purong papuri kundi isang salamin ng liwanag na ikaw mismo ang pinagmumulan. Ang bawat pagtingin ng iba sa iyo bilang isang mapagkalingang tao ay paanyaya rin sa iyo na ipagpatuloy ang pagiging inspirasyon, hindi lamang sa iba kundi sa iyong sarili rin. Habang ikaw ay patuloy na naglalakbay sa mga sandali ng araw na ito, maglaan ka ng oras upang magnilay kung paano nakakaapekto ang iyong kakayahang magmahal at mag-alaga sa kabuuan ng iyong pagkatao. Hindi mo siguro namamalayan, ngunit bawat pagtulong na ginagawa mo para sa iba ay isang paraan din upang pagalingin ang sarili mong puso. Maaari mong matagpuan ang tunay na kapayapaan sa pagbibigay ng kapatawaran, hindi lamang sa mga taong nakasakit sa iyo, kundi lalo na sa iyong sarili. Ang mga bigat na matagal mo nang pasan sa iyong dibdib ay unti-unting maaangkin ng liwanag kung pipiliin mong pakawalan ang mga ito. Ang pagbibitaw sa hinanakit ay hindi kahinaan kundi isang matapang na hakbang patungo sa kalayaan ng damdamin. Ngayon, ikaw ay hinihimok na yakapin ang pagbabagong emosyonal na unti-unting bumabalot sa iyong isipan. Parang isang leopardo na handa ng tumalon, may taglay kang lakas na tahimik, ngunit malalim, isang lakas na kayang baguhin ang takbo ng iyong emosyon kung pahihintulutan mong ito ay lumaya. Ang mga damdaming matagal mo nang kinikimkim ay maaaring mailabas ngayon sa paraang mas bukas, mas malaya, at mas totoo.
Ang pagpapahayag ng iyong kahinaan ay hindi isang bagay na dapat katakutan, kundi isang paanyaya sa mas malalim na koneksyon. Ang pagiging totoo sa sarili, lalo na pagdating sa damdamin, ay magbubukas ng pintuan para sa tunay na pag-unawa at pagtanggap. Habang iniisip mo ang kahulugan ng kapatawaran ngayong araw, alalahanin mong hindi ito laging para sa iba. Kadalasan, ang kapatawaran ay isang banal na handog na dapat mong ibigay sa iyong sarili, isang uri ng pagpapakumbaba na nagbibigay daan sa mas malalim na pagmamahal sa sarili. Kapag pinili mong patawarin ang sarili sa mga pagkukulang o mga desisyong dati mong pinagsisihan, ikaw ay nagbibigay daan sa bagong yugto ng buhay na puno ng kaliwanagan at pagtanggap. Hindi mo kailangang manatiling nakakulong sa mga lumang emosyon. Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang magsimula muli. Sa gitna ng mga gawain mo ngayon, huwag kalimutang lumikha ng mga sandaling tahimik, mga sandaling wala kang ibang gagawin kundi damhin ang iyong hininga, damhin ang tibok ng puso mo, at muling ayusin ang iyong layunin. Ang kabaitan mong likas ay nagsisilbing pahinga para sa iba, ngunit ngayon, bigyan mo rin ng pahinga ang iyong sarili. Karapat-dapat ka sa kapayapaan. Karapat-dapat kang mahalin sa parehong paraan na ikaw ay nagmamahal. Hayaang ang araw na ito ay maging paalala ng kagalingan na natatagpuan sa pagmamahal, pagmamahal na iyong ibinibigay, at pagmamahal na nararapat mong matanggap. Sa aspeto ng iyong mga relasyon, ito ang tamang oras upang iparamdam sa iyong mga mahal sa buhay kung gaano mo sila pinahahalagahan. Isang simpleng mensahe, yakap o salita ng pasasalamat ay maaaring makapagpagaan ng loob nila. Sa trabaho o karera, hayaan mong ang emosyonal mong talino ay magsilbing tulay sa mga posibleng hindi pagkakaunawaan. Ang kakayahan mong makinig, umunawa, at magsalita ng may empatya ay magiging susi sa mas maayos na pakikitungo sa mga kasamahan. Sa usaping pinansyal, mag-ingat sa mga impulsibong desisyon. Maganda ring ilaan ang oras para suriin ang mga gastusin at magplano para sa mga layunin sa hinaharap. Sa kalusugan, pakinggan ang iyong katawan, kung ito ay nananahimik, nangangahulugan itong kailangang magpahinga. Kung ito ay sumisigaw sa pamamagitan ng pagod o karamdaman, huwag balewalain. Ang maswerteng kulay para sa araw na ito ay puting perlas, isang kulay na sumisimbolo ng kadalisayan, emosyonal na kalinawan, at katahimikan ng damdamin. Ang maswerteng numero mo ngayon ay 8, 11, at 23, mga numerong nagdadala ng balanseng enerhiya, kaayusan, at malalim na koneksyon sa espiritu. Ang maswerteng gawain ay ang pagsusulat ng journal tungkol sa mga damdaming gusto mong iwan at mga bagong intensyon na gusto mong simulan. Makatutulong ito upang mailabas ang saloobin at muling mapatibay ang iyong direksyon. Bilang pangwakas, tandaan mo na ang bawat araw ay may dalang himig ng panibagong pag-asa. Ngayon, pinapaalalahanan ka na ang iyong puso ay may likas na kakayahang magmahal, magpatawad, at gumaling. Hindi mo kailangang maging perpekto upang maging karapat-dapat sa pagmamahal.
Ang sapat ay ang iyong katapatan sa sarili at ang patuloy mong pagsusumikap na maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Kung nararamdaman mong pagod ka na, tandaan mong walang masama sa pagpahinga. Kung nararamdaman mong puno ang dibdib mo, hayaan mong dumaloy ang emosyon at tanggapin ito ng may kababaang loob. Ang paglalakbay mo ngayon ay hindi lamang tungkol sa iba, kundi higit sa lahat, tungkol sa sarili mong paglaya mula sa bigat ng nakaraan. Yakapin mo ang araw na ito bilang pagkakataon upang magsimulang muli, hindi sa pamamagitan ng malalaking hakbang kundi sa tahimik at taos-pusong mga pagpili. Piliin mong mahalin ang sarili, patawarin ang sarili, at yakapin ang tunay mong pagkatao. Sapagkat sa pagtatapos ng araw, ang pinakadakilang healing ay nagmumula sa loob mo rin. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.